Guys, lutuan na tayo. Ito ang pagkain ni Anino. <clears throat> Tapos, ito naman ang sa amin. Ang tilapia ni Cordapia. Oh, pero mo yan, tilapia rito, ang isang tumpok, singkwenta pesos. Kaya yan, lahat yan, one hundred lang yan. Yan ang pinakamurang ulam dito. Magsasawa ka sa tilapia ni Cordapia dito. Kasi dito nanggagaling yung mga tilapia. Mga fresh pa yan. Pero mo isang daan lang yan. Hanggang bukas na namin yan ng hapon. Para tipid. Kulang ang budget. May budget para sa batuting. Walang budget para sa mga atuting. Batuting, atuting. <laughs> Yan, yan ang mga budget. Ito, kumukulo na yan. Oh, hindi pa ako nakapagsaing. Kasi ano rito eh, uh, tiyanggi. Pag tiyanggi, pag tiyanggi eh, mura yung mga ano, tinda. Ayan, oh. Mahal na, grabe ngayon lahat. Samantalang do sa, sa amin, ang tilapia eh, isang kilo, one hundred, one sixty yata, one fifty. Around one thirty to one sixty ang isang kilo. Pero mo yan. Eh dito, yung tumpok nila singkwenta pesos. Kasi nandito naman yung mga palaisdaan ng tilapia. Okay, magluluto na ako. Luto na yata ang ulam ng mga batuting. At iluluto ko naman ang ulam ng mga atuting. Tilapia ni Cordapia. Hmm.